You, the yeah. yeah, yeah, you, In the sky, twinkle, twinkle, little star twinkle, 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 Johnny, Johnny. Yay! Yeah, yeah. Yes, sayo, Papa. Yun, mama, mama. Yeah. Twinkle, twinkle, little Natamaan little star mo pa, pinapanakin din niya. I wonder what, what you, you are. are. Like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star. Lunapit si mami kasi mahal na yan ni mami kasi Premierong apo ni mami yung lalaki. Marisa na. Anong kapit sa akin. Very good. Ano pa yung isa? Mga turo ko sa mga alaga ko doon sa Dubai. Honey, yes papa. Eating sugar, no papa. Telling lies, no papa. Eh. A J K L M N O P Q R S T U V W X Y and g Boys and girls come sing with me Then I know my ABC Yeah Yay. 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 repeat mommy Wing, King. Ay, talaga na mo. Yan ang gusto po niyan, mama. Every four o'clock, routine na po mm -hmm. yun. Mm -hmm. Every hapon. Yan isa. Hmm. Wow. Nagpakalong, wow. <laughs> wow. alam na. Oo. Uh -huh. nagpakalong. Mm -hmm. Nagpaka talaga siya. Ay, Ay, oh, alam na. <gasps> <laughs> Aray, <naman>. <laughs> <laughs> ko. Hindi po ah. Hindi kita kinukunan. Ay, gusto. Mm. na nagustuhan sa salo Sa u mami si niya. Uh. <laughs> <U> <laughs> <si Mami. laughs> <laughs> bye bye. Bye bye. Ay, uh, tuwan, tuwan. Bye bye. Uy, tuwan tuwa. Bye bye. na kami. <laughs>